Kaya na
Up and down, round and round, up and down. Up and down, round and round.
Kaya ko na si Mommy and Daddy at ang celebrant ng ating ano. Ayan, may ikaw, Mami, dito sa harapan ko.
Yes. Na si Andres.
Andres. Ayan, syempre ngayon ay kanyang baptist day.
Yes.
Baptism.
Christening Day.
Ayan, syempre ang ating best friend Jollibee, naganda naman ang gift para sa ating celebrant.
Para sa celebrant na si Andres, exclusive from Jollibee Kids Party at Jollibee lang.
Jollibee Kids Party at Jollibee lang! Syempre umiilaw yan, basta may battery.
At hindi basta-basta nasira hanggat hindi mo binabato.
Hanggat hindi mo binabato. Ayan.
Ayan, kaya naman Andres, tanggapin mo exclusive from Jollibee Kids Party ang
Kulit ka itong Jollibee.
Ang Jollibee Labo.
Jollibee Plastic Labo.
Ayan.
Pang take out.
Ah, may pa-take out na siya.
Yeah, thank you daw, best friend.
Welcome, ma'am.
Ay!
Ay!
Tinubo na.
Ayan, may, ay, may bawas na yung plastic.
Seryoso si Andres, kinain niya na.
Ayan, syempre, ayan, maganda yan.
Ayan.
Basta lagay niyo ng battery.
Ang Jollibee lang.
Lumilipad yan tuwing gabi.
Para kahit nasaan ka, ay kasama mo ang ating best friend.
Ayun na, ayan. Ayan, parang feel ko pagdating yan sa bahay, ubos na. Ayan, syempre si Mommy and Daddy naman magbibigay ng wish, ayan. Syempre kung yung kanina. Hanggang sa muling pagkikita sa Jollibee, hanggang sa muli, paalam!
Hanggang sa muling pagkikita sa Jollibee, hanggang sa muli.